Good afternoon po, Ma'am Lodet. Sorry po, late ang video ko po. Ang tatalakayin ko po ngayon ay negatibo at positibong epekto ng globalisasyon sa aspeto ng ekonomiya. Narito ang mga positibo at negatibong epekto ng globalisasyon sa aspeto ng ekonomiya. Pas- positibong epekto. Paglago ng ekonomiya, nagkaroon ng mas malawak na pam- pamilihan para sa mga produkto at serbisyo, kaya tumataas ang produksyon, kita ng mga bansa. Pagdami ng trabaho, maraming oportunidad sa trabaho dahil sa pagpasok ng mga dayuhan, kumpanya at industriyal. Pamumuhunan or investments. Dumadami ang Foreign Direct Investment F D I S na nagdudulot ng modernong teknolohiya at dagdag na kapital. Pagbabahagi ng teknolohiya, mas mabilis na naipapasa ang makabagong kaalaman at teknolohiya sa mga umuunlad na bansa. Pagbababa ng presyo ng ilang produkto. Dahil sa kompetisyon at malayang kalakalan, mas nagiging abot kaya ang presyo ng maraming produkto. Ng mga ito naman ang negatibong epekto. Pag-asa sa dayuhan, dayuhang produkto at kapital. Maaaring maging dependent, dependent ang isang bansa sa mga imported na produkto at serbisyo. Hindi pantay-pantay, hindi pantay na benepisyo, mas nakikinabang ang mamayang mamayamang bansa at malaking kumpanya kaysa sa mga maliliit na negosyo. Pagkalugi ng lokal na industrial industrial. Nalulugi ang mga lokal na, na negosyong hindi kayang makipagsabayan sa mura at mas produce na imported, imported good. Paglala ng labor exploitation. May mga pagkakataon na mabababa ang mga pasahod at nagiging mahirap ang kalagayan ng mga manggagawa. Pagbabago ng, ng ekonomiya nakisentro sa export sa sobrang pagbigay pagbig, pagbibigay prioridad sa pang-export na produkto. Maaaring mapapaya, mapabayaan ang pangangailangan ng sariling mamamayan. Yan lamang po. Thank you po.